So hello! So ayan na nga for today's video mga langga, magbe-bake tayo ng ating paninda. Ito ang Mark and Spencer Bakery. So ayan, mag-start na po tayo sa pagbe-bake ng ating mga paninda. So ayan po, unahin po natin yung donut. Tawag po dyan is sugaring donut tsaka jam donut. So ayan. So ilalagay po muna natin sa lagayan, sa tray. Tapos ipiprepare na naman po natin yung ibang ibibake. So ayan po yung ating mga cookies, ang ating granola, tsaka shortbread and dark chocolate cookies. So ayan. So busy-busy si Akla mga langga. So ayan, ganyan lang po kami mag-bake dito. So ayan, kung magmamasa po, marunong rin po ako magmasa. So ayan, pasensya na po sa ating mask kasi hindi nakataas, nalalaglag siya. So ayan, isasalang na po natin ang ating donut. So ayan, habang nagbibideo, nagluluto mga langga. So ayan, ilalagay na naman po natin yung ating mga cookies. Ayan, ipiprepare. Tapos mamaya, isasalang na naman po natin mga langga. So ayan, ang ating milk chocolate cookies. Ang ating napakasarap na cookies mga langga. So ayan, dito lang po yan sa Mark and Spencer Food and Cafe. Sa cafe po siya nalagay. So pwede po siyang bilhin doon. So ayan, lagay lang po natin ng lagay mga langga. So ayan, sasalang na po natin siya. Tingnan muna natin yung kanyang program, no? Kung yung kanyang temperature. So lagyan natin ng pangpantay. Ayan, salang na po natin ang ating mga cookies. Ayan, ang napakasarap na cookies mga langga. So ayan, yan, lalagyan po natin ng papel. <laughs> Anong tawag dyan? Baking paper. So ayan ang ating sourdough bread. Ayan, napakalaki ng ating tinapay, no? Sasalang na po natin yan mamaya. So ayan, lagay po muna natin sa ating rack or sa ating lagayan. Pe-prepare lang po natin ang iba pa. So ayan, lagyan po muna natin ng paper yung ating tray, yung ating para hindi po siya dumikit, no? So ayan na po ang ating chocolate twist. Chocolate twist po yan mga langga. So ayan, lalagay na po ni Palangga ang ating croissant na chocolate twist. So lagay natin sa rack sa preparation natin. So ayan, lagay na naman tayo ng papel mga langga. Ganyan po ang aking <laughs> pagluluto ng mga croissant. So croissant po mga tawag dyan mga langga. Yan po yung ating croissant twist, chocolate twist croissant. Meron rin po siyang cheese chocolate croissant, chocolate pain au. Mayroon din tayong plain croissant. Yun. Ayan po ang ating chocolate pain croissant. So, ayan. Napakasarap niyan, no, mga langga. Kung na-try nyo na po yan, sobrang sarap po niyan. So, ayan. Prepare lang po natin sa tray. So, ayan na. Lagay lang po natin sa rack. Sa ating preparation rack. Tapos, pag mainit na mamaya ang ating oven, tsaka natin siya isasalang pag okay na po yung kanyang temperature. So, habang nagpapainit tayo ng ating oven, so nagpe-prepare po tayo ng ating mga isasalang para mamaya ready na po ang lahat. So, ayan. So, sige lang, prepare lang po tayo ng prepare kasi ang dami nating lulutuin mga langga. So, ito na ang ating croissant na napakasarap. Plain croissant lang po yan, butter croissant. So, ito na po ang ating isasalang. Ayan, ang croissant, chocolate pain, sourdough, cheese twist. So, ayan, ito ang ating oven na napakalaki. Sobrang laki po niya mga langga. So, ayan, sasalang na po natin ang ating ano. So, ayan na po, naluto na po pala ang ating cookies, no? Ang ating mga cookies, yung una nating sinalang at ang ating donut. Ayan, o diba ang sarap ng mga cookies. Milk chocolate cookies. Ayan, ang ating donut. Ayan, yung una nating sinalang, luto na po. So, ayan. So, ang isusunod natin ay ang mga croissant. Ayan, ipoprogram po muna natin ang ating oven, ang tamang temperature niya. Tapos, tsaka natin isasalang ang ating mga croissant. So, ayan ang ating donut. Jam donut, tsaka sugaring donut. Sarap niyan. Sobrang tamis. Ang sarap-sarap niya, mga langga. So, ang sarap niyan. So, ito na po ang ating mga, ayan na po. Nakala-prepare na po siya. So, isasalang na po natin ang ating mga sourdough bread, tsaka yung ating mga croissant. So, ayan, ang kulit ni Bay. Ang kulit naman niya. Nagtatrabaho ko, nandiyan siya sa akin. Ayan, ayan, nakatingin siya sa akin. Oh. So, ayan, salang na po natin ang ating mga croissant, mga langga. Ayan, ang bilis ko, no? So, ayan. Ayan, salang natin lahat para matapos na ang ating pagbibake at ititinda na natin sa ating coffee shop. So, ayan na, salang na po natin. Nakaready ng lahat. So, iinitin na, lulutuin na po siya. So, ayan ang ating napakasarap na custard Diba? Ang custard tsaka yung palmer. Palmer yung sa dulo, custard yung sa gitna. So, ayan ang ating croissant, ang butter croissant, mga langga. So, napakasarap niyan, no? Lalo na kung may kape. So, ito na po ang ating finished product, mga langga. Ang sa taas ay sourdough. So, ayan. O, ipapasok na po natin ang ating mga binik. So, ayan na po ang ating bread delivery po. Delivery na po. Kain na po kayo. <laughs> So, ayan na. Di-display na po natin sa ating coffee shop para ipaninda. Dahil ngayong araw ay dito po tayo duty sa coffee shop. So, ipiprepare po natin sa display. Ilalagay natin sa display at ito na po ang ating finished product. Ayan. So, ayan. Pasok na po kayo.